Alright, at nagbabalik tayo sa ating palatuntunang Mabuhay Philippines Live na live pa rin tayo dito sa ating studio sa Quezon City. Ito po ang inyong lingkod, NPC Director Benedict Abaygar. At ngayon naman ay ating tatalakayin ang kontrobersyal at talagang ito eh wala akong masabi. Napakaganda pero walang tibay na inaasahan na tulay diyan sa Cabagan, Santa Ana Maria Bridge. Oh, Santa Maria Bridge sa may Isabela Province. At alam niyo naman mga kababayan, nakita niyo kung gaano karupok yung tulay dyan. At ngayong araw na ito kasama natin ang dating alkalde ng Angadanan, Isabela Province. Walang iba kundi si former Mayor Manuel Noli Siquian. Magandang umaga, Mayor.
Magandang umaga rin, lalo-lalo na yung
Kumusta? Kumusta?
mga kababayan natin sa Isabela, lalo-lalo na dyan sa Santa Maria Bridge.
Nabalita natin. Oo.
Kasi na-interview ako kahapon sa Santiago Isabela, yung radio station doon kay Chris Stola.
Mm.
So marami silang tinanong sa akin.
Mm.
So ngayon naman, nire-repeat ko ang interview sa iyo, si Benedict Abigar, na ang bridge na yan, matagal nang niyayari na yan.
Mm.
Yung contractor kasi, si Carding Interior Junior, matagal nang gumagawa ng kalokohan yan.
Mm.
Yan ang, hindi.
Ano, DPWH siya yun eh.
Oh, no. Pero contractor ni Juan yan, ni Albano, ni itong Rodito Albano. Talagang si Rodito Albano, mga Albano, mahilig sa kalokohan. Magpapagawa ng project, pero yung kickback nila ang importante, hindi sa kapakanan ng taong bayan.
Mm-hmm.
Kaya matagal na silang nagnanakaw, ayan, nakastigo sila. Nagalit ang Diyos, kaya lumabas yung kanilang sekreto sa pagnanakaw ng pera ng taong bayan. Pati yung river dredging, sabihin nila may river daw sa San Guillermo, Colorado. Talagang sanay itong zero dito sa nakawan. Kaya sanay na sila sa gumawa ng kalokohan. Kaya ang presidente, nakikiusap ako sa ating Pangulo na pati yung kay Bujidi na 3 billion mahigit ay maimbestigahan na rin ang Quad. Ganon, Benedict. Kasi itong kaso ni na bridge na yan sa Santa Maria, 3, mahigit isang billion lang, 1.2. Itong case ni Bujidi, mahigit 3 billion na inutang pa sa Development Bank, Benedict.
Mm-hmm.
Ganon.
Ganun, ha?
Oh.
So, ano na nangyari?
Eh, <laughs> ano nangyari si Malyari? Hanggang ngayon, walang case number na binigay ng ombudsman. Kaya niyari nila si Bujidi. <laughs> Maloloko lahat mga investigador. Pero ngayon na bumagsak yung bridge na yan, Nagulat ang mga taga buong Pilipinas, lalong-lalo na sa media.
Mhm.
Eh, kaya nagsalita ang Pangulo na paimbestigahan niya. Eh, Pangulong Marcos, wag, Pangulong Marcos Jr., Bongbong, wag lang itong grupo ni Albano ang paimbestigahan mo. Yung kwan, yung kay Bojie Dy, matindi yun.
Mhm.
Utang ng development bank yun na more than 3 billion. Kaya nakakatakot na nakawan yan pag walang nakulong sa Isabela, Mr. President.
Marami nagsasabi, Mayor, eh, ano, no? Ano to, substandard ba ang pagkakagawa dito?
Ano?
Substandard ba sa tingin mo pagkakagawa?
Oh, substandard.
Sabi naman ng Cagayan Province Information Office, eh, nag-undergo ng retrofitting daw.
Oh. Oo.
Retrofitting.
Mm. Kaya nga na ito, talagang sinadya nila. Sanay sa kalokohan niyang si Juan eh.
Yung retrofitting na yan, ano ba talaga ibig sabihin ng retrofitting na yan?
Oo. Eh, kung paano magnakaw, gano'n yun.
Yun ang ano eh, yun ang excuse doon eh, no? <laughs> Yun ang ano nila eh. Actually, ang retrofitting eh para ano mas parang ma-update yata yung ano eh, yung isang proyekto para mapaayos, mas maging matibay. Nire-retrofit nila.
Yung nagpapadagdag yan para kita ng kita, gano'n yan.
And at the same time, syempre may kita doon.
Parang yung project ni Bojie Dy sa Ilagan to Palanan.
Hmm.
Lately, nagpadagdag ng 450 million sa development bank.
Yes.
Eh, kasagsagan na may kaso sa ombudsman.
Hmm.
So, itong mga ito, they are, naloloko sila. Wala silang takot sa katarungan.
Kaya nga.
Walang takot sila sa tinatawag na ombudsman. Walang takot sa mag-imbestiga sa kanila because they are untouchable.
Hmm. Yes. Kaya nga.
Ang balita pa dyan, nung bagong nanalo si Duterte, nag-deliver ng pera ito si Bojie sa palasyo noong 2016.
Mhm.
Noong nakakuha sila ng loan na mahigit 3 billion.
Okay.
Kaya matindi ang lagayan, yung mga kickback nila.
Hanggang ngayon, ano, yung kickback eh talamak, no?
Oh, hindi lang talamak, sinasadya nilang magnakaw.
Mhm.
Nakakahiya.
Garapalan ng araw ang nakawan eh, di ba? Sa panahong ito.
Wala nang ang respeto sa katarungan, wala nang respeto sa mga nagbabayad ng buwis ng mga kababayan natin, especially in the province of Isabela.
Mhm.
Kung ang presidente hindi magpapakulong sa mga walang hiya, eh wala na yung kumpare-kumpare. Ang pinagyayabang ni Bojie Dy, kumpare niya daw si President Marcos Bongbong Jr.
Ah, ganun.
Ah, ito naman si Albano, madikit daw at taga-Bacarra siya.
Mhm.
Galing sa Bacarra yung pamilya niya. Eh ako, galing din sa Bacarra yung asawa ko.
Mhm.
Kamag-anak niya si the late General Palafox.
Mhm.
Kamag-anak pa ni the late Marcos si General Palafox.
Eh, itong mga ito, nagyayabang na magnanakaw. Yan ba ang gusto ng presidente? Magnanakaw ng gobernador na dalawa?
Kaya,
Dy and Albano? I think the president will not tolerate that.
oo, hindi dapat.
Oo. Hindi.
Diba?
Di ba?
Mahirap nga naman yung gano'n, ano? Pero balikan natin itong ano, itong tulay, di ba? Nakita mo, no? Online, di ba? Grabe, no?
Hindi mo ba alam na sindikato ito si Albano ever since?
Mm. Mm.
Magpapagawa ng daan, may kickback. Hawak niya ang contractor. Ito, hawak niya ang contractor, si Interior Junior, taga Nueva Ecija yan.
Mm-hmm.
Itong river dredging, 20 river dredging, isa lang ang contractor.
Yan.
Paano niya matapos yung river dredging na mahigit 20? Sanay sa kalokohan ito si Albano.
Ilan ang ano ang river dredging dyan sa Isabela?
Mahigit 20 na bayan.
Mahigit 20 na. Ang dami, ah.
Kaya sanay sa kalokohan itong Albano. Albano din yan, talagang mahusay magnakaw ever since.
Mm-hmm.
Hindi ba yung tatay ni Bojie Dy, pinabaril yung dalawang auditor para libre sila magnakaw?
Ah, ganun.
Panahon ng tatay nilang magnanakaw? Ganyan, Benedict. That's how they do it.
Wow. Mm-hmm.
They are free na magnakaw kasi akala nila untouchable sila. Eh ngayon nagising ang presidente, paimbestigahan niya. Kaya nakikiusap ako sa Pangulo na i-include yung Isabela, yung kay Bojie Dy, yung Ilagan to Palanan.
Mm-hmm. Okay.
Para makita, walang kwenta yung halaga ng bridge. Eh. 1.2 billion. Ito kay Bojie Dy, 3 billion mahigit.
Ganun ka, ano?
Ganon. Utang pa sa Development Bank, taong bayan na nagbabayad dyan sa mga inutang nila na ninakaw.
Mm-hmm.
Nilagay sa Querida, sa Alicia Isabela.
Oo. Isa pa yan.
O, kinilagay yung kanyang sports car dyan sa Pasig.
<laughs>
Pasig.
Mm-hmm.
Sa Manila, Pasig. Yung sports car na display ni Bojie Dy. Kaya itong mga ito, magnanakaw talaga. Kaya ang presidente dapat, he will not tolerate them, Benedict, mga kababayan natin sa buong Pilipinas.
Anong panawagan niyo kay Presidente dyan?
Eh yun nga, panawagan ko na huwag niyang lubayan ito. Tutukan niya para pagka napakulong niya itong dalawa na ito, may accomplishment siya na maganda.
Ayun.
Hindi lang kumpale, kumpale. Eh. Nagyayabang itong Bojie Dy, kumpale niya daw si Bongbong.
Close friend, ah.
Oo, tsaka ito naman si Animal na Albano na magnanakaw, kamag-anak niya daw si Alba, si Presidente.
Kumpare.
Walang kamag-anak kung magnanakaw ka. Kamag-anak kita kung maganda ang record mo.
Ayun.
Di ba?
Ayun. By the way, para sa patas na pamamahayag, ano, bukas yung ating linya ng komunikasyon. At maaari pong mag-email sa benedictabaygar@gmail.com at benedictabaygar@yahoo.com at ating ilalabas din ang panig ng mga nababanggit na opisyalis dyan sa Isabela Province, ano, kaugnay nga dito sa isyong ito, no, yung sa river dredging na hanggang ngayon, magkano ang ano, kitaan nila dyan?
Every 4 months o 5 months, that is 200 million may
Every 4 months.
Ah, ganun kalaki, ah.
10 million ang bawat river dredging crew.
Ba, matindi, ah.
Kaya magnanakaw to si Albano ever since. Pero mo, makakabili ka ba ng bahay sa Spain? Kung hindi ka na nagnanakaw, itong si Albano, makakabili ka ba ng helicopter na dalawa-dalawa?
Ah, may bahay pa sa Spain.
Yung bagong binili niya na helicopter kay Willie Villamin, 80 million ang bayad.
Ba, laki, ah.
Oo, oh, alam ko lahat kasi may nagkukwento sa akin na nasa show business eh.
Aba, <laughs> meron kayong bubwit, ah.
Oh, malapit na rin ako mag-artista kasi.
Ah. <laughs> May ano pala kayo bubwit, ah, dyan sa Isabela.
<laughs> Oo. Hindi, bibigyan siya sa Isabela sa loob ng show business.
Ah, okay.
Director pa.
Oh, director pa.
Oo.
Na nagkukwento, ah.
<laughs> Oo.
<laughs>
Kaya yung movie na Untold Story, baka maging totoo yan.
Oh. Oh, yan.
Oo.
Dala mo yata yung ano eh. Ano ba yung...
Oh, binigay ko kay Congressman Ongpong.
Oo, yung untold story yung nangyaring ano, pagsabog ng eroplano, PAL, dati.
Oo. Oo. Oh, 36 passenger died there way back 1970.
19 ano ba yan?
Oh, 1970, April 21, 1970.
Mm-hmm.
There is no justice. Kaya nagagalit yung mga kaluluwa nila. Kaya hanggang ngayon, buhay pa ako at lumalaban.
Mm-hmm.
Ayaw ng Diyos na mamatay ang katotohanan sa probinsya ng Isabela, mga kababayan natin. Pero ang konsuelo ko na lang, Benedict, nakaupo ako rito sa Manila, ang gumagalaw, ang Panginoon Diyos.
Mm-hmm. Okay.
Namamatay yung mga walang hiya sa kawayan, isa-isa. Lumalabas yung anomalya.
Inuunti-unti, ano?
Oh, lumalabas yung anomalya ngayon. Kaya tignan mo, lumalabas yung anomalya dyan sa Santa Maria, Cabagan Bridge, na biglang bumabagsak. Anong ibig sabihin niya? Hindi pwedeng matakpan ang kasamaan ng mga magnanakaw sa Isabela. Ganoon.
Pinakarma na, ika nga.
Talagang karma. Doble karma, o hindi. Quintuple karma.
At ngayon, nagbabalik na naman ang mga Albano D.
Ha? Pabayaan mo sila. Eh, biro mo, <laughs> padidisqualify nila ako sa Comelec yung mga gago na yan.
Kaya nga, pinadisqualify.
Ito si Albano.
Ganun kalaki ba ang takot nila sa inyo?
Sa dami ng pera nila, kaya madaling magpa-disqualify dahil sa pera. Tignan mo.
Ganun. Matindi. Wala silang kalaban ngayon.
Pero may kaso naman na makukulong sila rito.
Ayun. So, inaabangan pa rin natin ang pending case, no? Sa ombudsman.
Oo, gano'n. Oo.
Sa ombudsman.
Oo, gano'n.
Hanggang ngayon. Pero ilang years na yon? Ano na nangyari doon? Anong update?
Awa ng Diyos, ayaw galawin ng ombudsman. So, pero ngayon, na nandyan na sumabog yung bridge, na sa bridge Santa Maria, Cabagan, eh, kung hindi pa gagalaw ang ombudsman yan, ibig sabihin, ang ombudsman na i-abolish ng Kongreso.
Mm.
Sabi ni Presidente, heads will roll. Heads will roll. Sabi ni Presidente, nung may gugulong na ulo, may sisipain
Heads. Heads. Ay, dapat lang maging
sa nangyaring pagbagsak ng <laughs> tulay.
dapat lang maging matatag ang ating Pangulo na si President Bongbong Marcos. Hindi lang Cabagan ang include mo dyan, Mr. President, na si Juan Albano. Itong Bojie Dy na sinasabing kumpare kanya.
Sana masilip din.
Oh, 1.2 billion lang yan na Mr. President. Ito kay Bojie Dy na anomalya na inutang sa Development Bank is more than 3 billion.
Wow.
Eh, Ilagan to Palawan.
A whopping 3 billion, ha?
Oh, walang kwenta yun.
Ganun kalaki.
Eh, ginagastos lang nila sa Querida, sa mga kanilang car exchange at iba pang negosyo, Mr. President. Kaya magising ka naman, maawa ka naman sa mga kababayan namin sa Isabela, Mr.
Tama.
President. Kung ako, pabayaan nyo na, Mr. President, at ako'y may edad na, I'm already 80 years old.
Yeah.
O yung kapakanan na lang ng mga taong bayan, mga the future of our children and children, the future of our apo-apo, grand apo-apo, Mr. President, ang iniintindi natin. Kay Noli Siken, bali walang kwenta itong bayan na ito kung hindi walang katarungan sa probinsya ng Isabela, Mr. President.
Yun. Yun. Ay, anong mensahe mo naman sa mga kababayan dyan sa Isabela Province?
Eh, maghunos
Na mukhang natutulog pa rin ba?
dili sila kasi parating na yung bagyo na nakikita mo naman ang galaw ng Diyos. Oh, hop, unti-unti lumalabas yung kalokohan nila. Hop, ngayon bumagsak yung tulay.
Tulay.
Anong mensahe ng Diyos? You could never cover up something that is illegal. Ang kasamaan ay hindi magwagi. Benedict at mga kababayan natin. Kaya maghunos dali kayo, mga kababayan. Darating din tayo dyan.
Pero yung tulay na yan, project yan ng DPWH.
Oo, DPH.
May kinalaman din ba dyan ng mga Albano D? Sa tingin mo?
Alam mo, ang Albano, jurisdiction niya na yon si Rodito when he was the congressman. Hindi pwedeng papasok ang kontratista kung walang Albano.
Yun.
There is no corruption without Albano. Remember that. Remember that.
Okay.
Kontrolado niya yung interior na kontraktor.
Mm-hmm.
Matagal niya nang ginagamit yan sa kalokohan. Road construction, bridge ngayon. Ngayon lumabas, nagalit ang Diyos kay Albano.
Pumalpak ang proyekto.
Yan.
Yan ang problema.
Ganyan. Oo.
Grabe, no? Matindi. Akala mo, ang ganda-ganda, ang tibay-tibay, tapos mahina pala.
Alam mo, sinadya nila na winalanghiya. Pagpalagay mo ang pondo, 1.2 billion. Unti-unting tinira. Mabuti kung gumastos pa ng 400 milyon dyan eh. Yung iba, ninakaw na gano'n. Mahilig sa nakawan talaga yan si Rodito Albano. Ay, mga kickback, kickback. Ay, yung tatay niya na na-appointed sa energy ng araw, nagtayo ng bahay din sa Ayala Alabang, na malaki. Ang ginamit niyang dami niya, yung anak niya na si Tony Pete Albano na congressman ngayon. Ay, magnanakaw itong mga pamilya na yan. Maniwala ka.
Ayun.
Parehas na magnanakaw, di Albano.
Yun, no? Eh, sana nga eh, maimbestigahan yan at may managot sa problema na yan. Alright, baka may final message kayo, Mayor Noli.
Kung walang mananagot dyan, ang corruption ay hindi mahinto. Kaya napakabuti at makialam ang ating mahal na Pangulo na paimbestigahan niya ang anomalya ng Isabela, hindi lang si Albano na yan, na Santa Maria Bridge, Cabagan, na kadugtong ng Whatever Bridge yan, pati ito kay Bojie Dy na mahigit 3 bilyon. Kasi 1.2 billion lang itong, itong bridge.
Alright. Kaya nga.
Eh, yung kay Bojie Dy, more than 3 billion. Inutang pa yan sa Land Bank. Taong bayan na nagbabayad.
Grabe. Matindi.
Mabigat.
Matindi talaga. At yan, ay hindi natin yan natitigilan yung issue na yan. Ano.
Oh, eh.
At abangan nyo yung susunod na kabanata kung ano pang maglalabasan dyan.
At my age, I'm already 80 years old, Benedict. Pero hindi tayo umatras sa tama because God is giving us that energy, good energy.
Alright. Ako, maraming maraming salamat. Former Mayor Noli Syquia ng Angadanan, Isabela.